Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana, ang iyong tinderang vlogger, Iligan City, Lanao del Norte. Ayan. Hello, hello, hello sa lahat ng aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Thank you so much sa panonood at saka sa pag-subscribe ng aking YouTube channel. Ayan. So, ngayon is March thirteen. Ah, uh, ano nga ba ngayon? Wednesday. Yes, Wednesday. And time check tayo, it's two P M Ayan. So, ako lang mag-isa dito sa store kasi may nilakad si husband at saka yung anak kong lalaki nag-absent na naman sa school kasi um, nilalagnat, sinisipon at saka inuubo. Ayan, dahil nga ba sa sobrang init ng panahon. Tapos, kahapon biglang umulan. Ayan, ito medyo sinisipon nga ako, nangangati yung ilong ko at saka ano eh, parang uubuhin na rin ako. So, kasi pabago-bago yung weather natin ngayon. Uh, nagstay siya ng mga almost two weeks or three weeks. Almost three weeks ng sobrang init. Tapos kahapon biglang umulan. Ayan. So ngayon, eh, may tanong si ma'am, yung isa nating, ano, isa nating viewers, isa nating viewers at saka, ano dyan, nag-comment siya sa ating videos. Tanong niya kay Ma'am Alicer three seven eight four. Hello, Ma'am Alicer. Ayan. Isa po siyang O F W. Sabi niya kasi, yung tanong niya is, ano daw, um, hi ma'am. So, tanong niya, hi ma'am. Ah, hi, hello, hello Ma'am Alicer. Ayan. Ask ko lang po, O F W po ako and soon pauwi na po ako. Gusto ko magtindahan. Ayan. <laughs> Tanong ko, tanong ko po ma'am, is one hundred fifty thousand pesos po, pwede na po ba i-capital na sari-sari store na open? I mean, pwede mag-walk-in sa loob ng store. Kompleto na po ba kaya yan from soft drinks, alak, and cigarettes, and grocery? Ayan. Thank you so much po, ma'am. Ayan. Thank you, Ma'am Melissa, sa question mo. Med, pasensya na medyo natagalan tayo sa pag, ano, sa pag, uh, gawa ng video. Medyo matagal na din tong question niya, ay kuha yung tanong niya doon sa comment section natin. Kasi nga, nag-ano ako eh, nag, uh, nagbiyahe ako Cebu at saka nagpa-Manila din kami. Ayan. So, ngayon, sasa- sasagutin natin yung tanong niya. Tanong niya first is, um, ano ba yun? Okay na ba? Is one hundred fifty thousand pwede na po ba pang capital ng sari-sari store? Yes, pwede na po yan. Pwedeng pwede na po yung one hundred fifty thousand pesos na pang-capital sa negosyo mo. Ayan, panimulang negosyo. one hundred fifty thousand ha. Yan na lang yan eh. Um, pambili ng mga produkto, okay? Tamang-tama na po yung one hundred fifty thousand. Pero doon sa tanong mo na kumpleto na po ba kaya yun from soft drinks, alak at sigarilyo? Well, ang sagot ko is hindi. <laughs> Hindi, no, hindi po yan kumpleto. Okay? Kasi alam nyo kasi ma'am, Marami tayong i- dapat i-consider, lalo-lalo na is nagsisimula ka pa lang. Yung one hundred fifty thousand po is hindi po yan enough para makumpleto yung mga paninda natin. At saka alam nyo kasi ma'am, sa isang sari-sari store kasi na negosyo is ang dami nating paninda. Iba't ibang klaseng paninda. <laughs> Hindi lang po alak, hindi lang sigarilyo, at saka hindi lang din po soft drinks. Napakadami. Meron pa tayong dilata, shampoo, bigas, ayan. So sa bigas pa lang ma'am, at saka sa sigarilyo, sa alak, at saka soft drinks, kailangan mo ng malaking kapital doon. So dapat i-consider mo din po na yung apat na bagay na yan is kailangan ng malaking kapital. Hindi po talaga siya makukumpleto. Ayan. Well anyway, pwede na po kayo magsimula doon sa one hundred fifty thousand pesos na puhunan nyo. And then, advice ko din po sa inyo, if ever, since nga, since nga baguhan pa kayo sa pagnegosyo, pakonti-konti lang po yung pagbili niyo, okay? Kasi nag-observe pa kayo at saka tinitingnan nyo kung ano yung fast moving dyan sa inyong area. Doon kasi sa sinasabi nyong open at saka walk-in na ano na sari-sari store, kailangan mo talaga ng malaking space dyan. Kasi pag maliit lang yung space mo, magsisiksikan yung mga customer mo. At saka kung malaki yung space mo, kailangan mo rin ng malaking kapital at saka kailangan mo ng maraming maraming produkto para mapuno yung paninda mo. At saka advice ko lang din po sa inyo ma'am, uh, maglaan kayo ng personal budget para doon sa inyong uh, personal na pangangailangan, okay? Magbigay kayo ng timeline ng six months to one year na yung kita nyo sa store nyo is hindi mo muna kukunin or di ba kaya i-ruling mo muna, idagdag mo muna siya doon sa uh, kapital doon sa store mo para within one year is makompleto mo talaga yung paninda mo. At saka obserbahan mo din po kung ano yung mga pangangailangan or nire-request ng mga customer mo na hindi mo nabili dyan sa store mo. Pero sa one hundred fifty thousand pesos po ma'am, pwedeng pwede na kayo magsimula dito, okay? At saka kung yung sa sinasabi niyo po na is pwede na po ba, makompleto na po ba yun? <laughs> Hindi po talaga yan makukompleto. I-consider mo pa yung ano, yung mahal ng, ang mahal ng bilihin ngayon, di ba? Dati kasi way back twenty twenty-one, nung nagsa-start ako, medyo mura pa yung mga paninda nun. Sa halagang fifty thousand, marami ka nang mabibili nun. At saka doon sa nagsisimula kami, hindi pa doon kasama yung ano, hindi pa doon kasama yung alak, at saka hindi pa kasama doon yung soft drinks at saka bigas. Pero kasali, kasali na doon yung ano, yung sa sigarilyo. Pero yung sigarilyo na bilhin namin is dalawang ano lang klase, uh, Marlboro Blue at saka Marlboro, uh, Marlboro Red at saka Winston na pula. Uh, yun lang po yung aming nabili. Tapos iba is ano na, um, pakonti-konti lang din na mga uh, dilata, mga shampoo, ayan. So, kailangan mo talaga siyang, kailangan mo talaga mag-ipon ng malaking puhunan kung gusto niyo po ng parang mini grocery or mini mart or uh, walk-in na ano, na sari-sari store. Pero sa halagang one hundred fifty thousand, pwede pwede na po kayo magsimula niyan. Ayan. So, tamang paikot lang po tayo sa puhunan at saka sa ating uh, sa ating kita or doon sa ating uh, uh, income sa sari-sari store. Pero advice ko po, much better na huwag niyo po munang kunin yung inyong kita sa sari-sari store. Uh, magbigay kayo ng timeline na uh, six months to one year na hindi niyo kunin yung inyong uh, kita sa sari-sari store para pandagdag niyo puhunan doon sa inyong sari-sari store business hanggat uh, mapuno or makumpleto niyo yung paninda ng inyong tindahan. Pero doon sa one hundred fifty thousand po ma'am, dapat yung one hundred fifty thousand pesos po is ano na yun eh, um, uh, buo na po yun, uh, pambili nyo ng mga produkto. Hindi kasama doon yung rental at saka yung sa renovation at saka sa store equipment. Kasi pag yung one hundred fifty thousand po is dyan nyo po kinukuha yung rental at saka yung renovation at saka store equipment. Naku, konting-konti na lang po talaga yung matitira nyo doon sa inyong pera na one hundred fifty thousand if dyan nyo po kukunin sa one hundred fifty thousand yung renta at saka yung um, uh, renovation at saka store equipment. Pero kung hindi kayo nag-aano ma'am, kung hindi kayo magre-rent is much better kasi mas makakasave kayo nun. Pero kung wala naman kayong ano, i-renovate, ayan, so much, mas mabuti din po yun. Ayan. So ano lang ma'am, um, if ever magre-rent kayo or tapos mag, magtayo pa kayo ng store nyo or may, or may i-renovate kayo, ganyan. At saka uh, i-consider nyo, i-consider nyo rin po yung store equipment. Ano ba yung mga basic equipment sa store? Yung calculator, ayan. Yung calculator, ballpen, logbook para sa sales and daily purchases nyo. At saka ano pa ba? Ang sa shelves at saka mga sampayan. So, yun po yung mga bagay na i-consider nyo sa store equipment mo para ano, uh, para maliwalas tingnan yung tindahan mo, may shelves ka na uh, gagamitin para pan-display at saka yun sa pansulat mo doon sa logbook na gagamitin nyo po. Ayan. So, mas mabuti na maglaan kayo ng ibang budget para doon. Ayan. So, yung one hundred fifty thousand is okay na po yun panimula. Pero, kung tinatanong nyo kung ano ba yun, kompleto na po ba yun? So, hindi po siya kompleto kasi parang hindi, hindi po talaga siya makukumpleto doon sa one hundred fifty thousand doon sa gusto nyo pong tindahan kasi medyo, med, uh, medyo malaki din po yung kasing walk-in store na balak nyo pong itatayo. Pero kung gusto nyo po dagdagan yung uh, puhunan nyo, mas mabuti po. Pero as of now, ang advice ko is um, simula po kayo, magsimula po muna kayo sa maliit na mga purchases. Huwag po muna bultuhan kasi hindi nyo pa alam kung ano yung mga fast-moving item dyan sa lugar nyo. Kasi nagsisimula pa kayo at saka nag-o-observe, ayan. So, mas mabuti na start small, pero at kinalaunan is doon na kayo magbibili ng bultuhan pag alam nyo na po yung uh, pasikot-sikot dyan sa tindahan mo, ayan. At saka na-identify nyo na rin po yung kung ano yung mas madaling mabenta at saka Uh, ano yung hindi masyadong madaling ibenta. Ayan. So, sana po ma'am and sir is nakatulong itong video na to at saka yung opinion na sinishare ko sa inyo, sa iyo. Ayan. Sana po ay nakatulong. Ayan. So, ma'am, pag uwi niyo po, uh, magnegosyo na po kayo para hindi na po kayo magtrabaho abroad at saka hindi na po kayo mawalay dyan o malayo sa pamilya niyo. Ayan. So, sa simula lang po yan, ano, sa simula lang ho, ma, ano, mahirap. Tsaka, ang dali-daling i, ano, ang dali-daling i mag-put up ng business, ng sari-sari store, at saka ang daming kakompetensya. Um, advice ko lang po sa inyo, uh, tibayan niyo po yung loob niyo at saka um, i-sustain niyo po yung negosyo niyo. Kahit gaano kahirap, lalo-lalo na hindi natin maiiwasan na darating yung araw na matumal talaga. Ang tumal po nilalabanan, hindi po sinusukuan. Ayan. So, <laughs> dapat, ano kayo ma'am, uh, matibay. Ayan. So, marami kasing mga lalong-lalo na kakompetensya. Ang daming kakompetensya kasi ng sari-sari store. So, madali lang kasi siyang ano, i- uh, i-put up na business. Pero, ang hirap kasi sa sari-sari store business is paano nyo po masustain in a long run. Pero kayang-kaya yan, ma'am. Okay. That's it. Sana po ay nakatulong itong sinishare ko po sa inyo. Ayan. So, thank you nga pala sa panonood. Ayan, sa mga bago kong viewers, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe in my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notify ka in every videos that I uploaded, especially sa ating mga business tips, ideas, and store experience na rin. Ayan. So, I'll see you in my next video. Bye! God bless and gracious everyone!